8:30 na siya, guys. Hindi pa tapos yung ano ko. Yung naglaba kasi ako ngayon, guys. Oh. Hindi pa siya tapos. Darating yung asawa ko ng 9 o'clock daw sa baba. Hintayin niya ako. Oh my God. Oh, 9:30 na. <laughs> Hindi pa. 9:30 na siya, guys. Hindi pa ako tapos maglaba. Darating yung asawa ko, nag-text kasi siya na sunduin daw niya ako mga 9 o'clock kasi malapit lang yung trabaho niya dito sa Lakatamia. So, ihatid niya ako sa trabaho. <laughs> 9, 8:30 na siya, guys. So, hindi pa ako tapos. Pero nagbihis na ko siya, guys. May uniform na ako. Tsaka may bag. Hindi pa lang ako nakapag <laughs> sapatos. Oh my God. Ito na siya, guys. Nag-ready na din ako para at least tapos yung washing machine. At magtawag na siya na nandyan na siya sa baba. So, diretso na ako, guys. Sapatos na lang muna ako. Tsaka hindi pa ako nakapag-makeup, guys. Oh. Hindi pa ako nakapag-lipstick, guys. Ang sweet ng asawa ko ngayon, guys. Umaga. Kasi sabi ko, 10 o'clock yung oras ng trabaho ko. Start. Tapos kung pwede, sunduin niya ako. Sabi niya, pumayag naman siya. Akala niya tulog pa ako. Kaya nag-text siya sa akin, "Good morning, baby. And I love you." <laughs> Tapos tumawag ulit siya kasi baka tulog pa daw ako. Eh sabi ko, hindi, gising na ako. <laughs> Naglaba ako ng kunti. Yung mga damit natin. Ayun. Tapos sabi niya, 9 o'clock na sa baba na daw siya. So, mag 8:30 na. Mga 30 minutes na lang. Nandiyan na siya sa baba, guys. Pero yung labahin ko, yung nilabhan ko, hindi pa siya tapos. So, sana matapos siya before darating <laughs> yung asawa ko, guys. So, tara guys, mag-lipstick muna ako kasi hindi pa ako nakapag-lipstick, hindi pa ako nakapaglagay ng pulbo. So, tara guys! Yan guys, natapos ko na yung dalawa kong nilabhan na blanket. Yan. So, 8:35 pa lang <laughs> siya, guys. Kaya dito ko na lang hintayin yung asawa ko, guys. Yan. At least natapos siya nang hindi pa dumating yung asawa ko. <laughs> Dahil magano na naman yun, mag bla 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 bla. <laughs> Pag nandito siya na pinahintay ko siya, nako. Kasi may trabaho siya ngayon, guys, actually.
Sunduin lang niya ako para at least makatulog daw ako ng matagal. Kasi dalawang araw sunod-sunod yung delivery namin sa trabaho. So para daw hindi ako magbus kasi kung magbus ako guys is 8 o'clock. Kailangan maghintay na ako ng 8 o'clock ng bus. Tapos yung trabaho ko, darating ako sa mall ng 9 o'clock. So 10 o'clock pa yung start ng trabaho ko. So maghintay ako ng 1 hour sa mall. So sinabi niya kagabi na sunduin daw niya ako. Kasi may break time siya. So yung instead na mag-break siya, pupunta siya dito sa akin, sunduin niya ako, ihatid niya ako sa trabaho guys. So, di ba? Napakaswerte ko sa asawa ko guys. <laughs> Yan guys. So, update ko na lang kayo guys pag nandito na siya. Mga 15 to 20 minutes nandito na siya siguro guys. Nandito na ako guys sa labas. Hintay ko na yung asawa ko kasi sabi niya 19 daw, 9, 10. Darating daw siya dito. Eh, magna 19. 19, 1 second na lang. Hindi pa rin dumating. Yan guys. Bumaba na ako para wala siyang <laughs> masabi. Para dito ko na lang siya hintayin. Hindi na niya kailangan pang tumawag. Ayan. Nandito na siya guys. <laughs> Oh, my baby.
Ade Maramu.
Traffic? Hi.
Hi.
Traffic?
What?
Traffic? Love you.
Too much. What no, too much.
Yan guys, nandito na ako sa mall. 9:40 na siya. Ayan. Dito na ako maghintay.